Pa po. Um, dinala ko na po kasi 'to sa or
Paraan, nasemplang ka sa motor,
Medyo okey.
Oo.
nadagdagan, galing ka sa orto.
<chuckles> Oo.
Ano sabi sa'yo? Dito ka po.
Parang na-triggered po siya nung naaksidente parang gano'n.
Oh.
Ano po, parang na-overstretch lang naman daw po yung ligament niya.
Okay.
Oo, wala naman daw pong punit kaso
Pero pagka na-overstretch lang, ganito yan ha.
Mm. Mm.
Pag na-overstretch lang, maximum two weeks. Kunyari, parang na normal na tapilok.
Mm.
Minsan nga one week lang eh. Nag-aano kagad eh. Nagiging good kagad eh. Pero kung umusog ang isa sa mga piyesa natin sa paa, hindi makabalik. Sabihin natin ito. Mostly naman, very common, itong talus ang nasisira sa tapilok. Umuusog yan. Pag yan di makabalik, maraming mga ligaments yan na ganyan. Tsaka ang dami niyan, oh.
Mm.
Isa lang ang lumihis dyan. Habang buhay mong pagdurusahan yan.
Hmm.
Hanggang, hanggat di makakabalik.
Hmm.
Katulad yan, na ilang buwan na, unang-una na tapilok ka.
Ano pa po, eh, year twenty twenty-two pa po.
Oh, twenty twenty-two.
Pinahihilot po yun, medyo umokey naman po. Kaso kasi, ang sabi kasi sa kanya ipahinga niya, eh, pumasok po siya sa trabaho.
Mm.
Mm.
Kahit naman pumasok ka sa trabaho, kung talagang meron pang sablay dun sa paa,
Namaga po.
Mm.
sa buto, hindi talaga maano yun. Mai-stress lang na mai-stress yun. Kasi sa walking, gagalaw yan eh.
Kaya Hmm.
Ang mga pyesa natin sa paa, ganyan. Tapos, punong-puno ng mga ano yan, mga nakakapit na ligaments. Kaya mai-stress siya pag may nakadislocate. Hindi naman totally dislocate, umangat ng konti. Kasi hindi yan na kinukonsider na dislocation yung pagkakonti lang eh.
Opo.
Na ano po kasi kami pabalik-balik namamaga, sumasakit, inom ako na inom ng gamot wala namang nangyayari.
Ako na magbubugbog sa paa mo, isang birahan lang yan. Oo, bubugbog.
Kinukulit ko po kasi siya, kasi lagi akong nanonood sa YouTube po, eh.
Oo. Kailangan talaga niya adjustment.
Opo.
Adjustment talaga.
Pinapakita ko nga po sa kanya yung mga pinapanood ko na mga natapilok.
Meron niyang shetin pa na ibalik natin. Yan pa kaya ano lang.
Opo.
Ngayon, kailan ka na nasi, nung nasimpla ka, naipit ka ba ng motor?
Naipit po siya ng motor.
December po.
Kasi, ibang issue rin yon. Para kang sino, suntukin ko yung pader. Pa. Siyempre ito, sasakit to. Tapos may ito, tapilok ka pa na, meron ka pang tapilok nun, magdodoble.
Opo.
Ayun, okay. Pasa yung result, tingnan ko nga. Maganda to, M R I na to eh. Medyo may kamahalan na to kumpara sa mga normal na x-ray. Ayan. Ako.
Mhm.
Sira na.
Anterior tibial normal. Okay, impression. Findings are just suggestive anterior and posterior talofibular ligament sprain. Okay. Baka nagkaroon ka ng mild ano, yung mga soft tissue mo na partial tear. Ito ang lumabas eh. Findings are suggestive of anterior and posterior. Anterior sa harap, posterior sa likod. Talofibular. Dito. Ligaments. Sprain. Ibig sabihin ng sprain, nahatak siya. Okay, sige. Kung ganun lang pala ang kaso eh. Isa, mga isang linggo, nasa Zumba ka na.
Higa kayo ma'am. Tagal ko na pong kinukulit yun, eh, kaso may pasok po kasi. Higa po, higa.
Higa ka dyan. Kada lakad mo namamaga.
Eto, eto.
Pahinga, tapos maga.
Opo.
Opo, gano'n po yung ano niya.
Pabalik ba.
Naging visible na nga po yung ano, eh, ugat na malaki.
Ito ngayon, medyo ano pa eh, oh. Medyo slight pang maga. <clears throat> Pag ginanito ko, masakit.
Masakit.
Masakit. Pag ganito.
Hindi naman.
Pag ganito.
Masakit.
Mas masakit. Pag ganito.
Hindi naman po masyado.
Pag ganito, tsaka pag ganito ang masakit.
Opo.
Ulit ha, oh. Masakit. Pag ganyan, mas masakit. Mas masakit yung pag ganon. Pero pag ganito, okay.
Hindi naman.
Tignan nyo ha. Pag yan humina na, alam nyo naman yan, rest na lang ng konti. Yun yung tinatawag na healing process na. Pero pag ito hinatak ko, lalo sumakit, ibig sabihin mali ako. Pero sana hindi mangyari yun. Relax lang. Hmm. Hmm? Ah, hayaan mo lang pasingawin. Nyaw, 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 nyaw. Hayaan mo lang si Miyaw Miyaw dyan lumabas. Kung pinunta mo sa akin ito nung unang pagkakataon pa lang, tapos na kaagad to.
Yun nga po sinasabi ko, eh, kaso mahirap po kasi makipag-ano sa parents niya, yun po kasi masusunod.
Tumagal pa. Ah, okay.
Masakit?
Masakit pa to? Pag ganito.
Hindi naman.
Pag ganito.
Hindi naman. Mas Opo.
Masakit pa to? Dali ah. Kuhan pa natin ng ano.
Yan. Pag mahina na, tolerable na, three to four days, wash out na to. Pero kung mas masakit, mali ako. Okay? Gawa natin ang pamamamaraan ng solid.
Hindi niya po yan pwede iligo, Master.
Huwag lang itong basahin muna, pansamantala. Bukas na. Oh. Pero kung mamayang gabi ka pa maliligo, okay lang. Pero kung ngayon, tanghali ka maliligo, eh, kaka-adjust lang. Mamamaga ito, sisingaw yung sa balat. Pero normal lang naman yun. Pero ikaw kasi magdadala. Baka sabihin mo, lalo ka nasaktan. Punitan to ng ano, yan ang nakalagay dyan.
Medyo nag-light na nga yung kulay niya, eh, di tulad nung ano, parang violet na.
Pumuti na nga, oh.
Opo. Tsaka yung ugat niya hindi na hindi makita.
Hindi na naiipit.
Yung malaki.
Mm. Ma'am.
Ay sorry po, 'di na po.
Masakit. Sigurado ka?
Opo, hindi na po siya katulad kanina na konting tulak lang napapakiwi na.
Okay.
Ngayon hindi na katulad kanina.
O yan ha. Siya nagsabi niyan, hindi ako. Okay, bandage, Roy. Isang linggo, malayang malaya ka na. Pwede mo nang ipasok yan. Pwede mo nang ano. Hindi ka naman nagbabasketball, di ba? Hindi ka naman nagtitennis. Eh, normal na pamumuhay lang. Daily, daily walk lang. Sting, baka hindi ka na makalakad eh. Oh, ha? Ang model.
Basta <laughs> opo, so okey na po, okey na.
Okay na.
Opo, thank you po, salamat.
Thank you po, Master M.
Thank you, thank you. Ingat.